Guys, dito kami dalawa sa ano, ni idol natin, no? Dito kami sa Quiapo Church. Yan. Papasyalan natin guys dito yung mga nagtitinda ng mga pagkain, no? Sabi sa likod daw ng SM yun, yung mga pagkain na nilipat, di ba?
Yata, pero ang ano ang napanood ko nasa Hidalgo.
Hidalgo.
Hidalgo na.
Hidalgo. Tama, tama. Puntahan natin. Ganda na, no? Lumuwag na rin dito, mga idol, oh. Mga ano na, makakadaan mga tao.
Binigyan na ng mga
No? Saan tayo dan? Na.
Dito, para madaanan natin yun.
Sige, sige, sige.
Para madaanan natin.
Hello. Shout out.
Casa Miranda.
Shout out, ma'am. Idol, no?
May space na para ano, tinda.
Oo, parang organized na yung mga ano, mga idol, oh.
Pa rin talaga na.
Naka-organize na. So, wala na dito sa kalsada. Ba? Yan, shout out sa mga viewers natin, no? Yan, shout out sa mga viewers, subscriber natin. Yan, dito tayo guys sa kahabaan naman to ng ano. Anong ano to? Street?
Ito yata yung Hidalgo na eh.
Ito ba yung Hidalgo? Hanggang doon. Tingnan natin. Hi, ma'am. Good morning. <laughs> Shout out.
Nandito si Hining.
Saan? Dito na.
Dito lang.
So, tingnan natin mga idol. Karamihan guys, so kayo kayan, gulay.
Ito kay ano.
Oh, gabi oh, mga gulay idol oh. Mga 50-50 isang tumpok oh. Oh, ayan, mga pagkain masarap. Ano pala to? Boss P Grilled Seafood. Hey ma'am, good morning. Boss P Grilled Seafood.
Grilled seafood.
Oh, yan oh.
Mga boss.
Grabe oh.
Ayan na nga.
Ito na yun oh. Si Boss P.
Grilled seafood ni Boss B.
Sarap yan, masarap. Oh, mga idol oh. Yes. Oh, mga idol oh, mga pagkain na masasarap. Wala kayo? Mga sikat. Yan.
Chicken.
Chicken. Mga yummy yummy.
Ito hipon.
Oo. Ayun oh. Dami pala rito, idol.
Boss B grilled seafood.
Boss B, Grilled Seafood. Ito yun. Ito yung ginagawa ni ma'am oh.
Ginagamit din ito pang vulcanize.
Hindi na nagsasabay-sabay. Thank you po, ate.
The famous.
Yon, the famous. The famous Sotanghon.
Ito yun.
Eto yon. Mukhang bagong bukas to mga idol eh. Homemade big pork siomai. Wow. May okoy. Okoy, okoy oh. Oh. Grabe oh.
Yung sales nila,
Special palabok ni Nanay Rosa oh. Oh, idol, daming tao oh.
ni Nanay Rosa. Ito yun.
Sarap, masarap. Shout out mga idol, daming tao rito oh.
Pila.
Tao. Pila, no? Pila. The famous Sotanghon.
Rosa, ayan.
Dito naman guys, mga sapatos. Sapatos, mga ukay-ukay, no? Mura lang talaga mga bilihin dito. Mga ukay-ukay.
Anli Sabaw. Yun na nga. Oh.
Sana naman si Andy Sabaw dyan.
Dito na tayo.
So, dito tayo. Oh. Sotanghon din? <laughs> Anli Sabaw, oh. Oh, shout out dyan. Mga yummy pagkain, no? Oh, no?
May sabaw. Ba yan? Oh, wala. Hindi, wala dito. Wala dito si
Oh, yan, pagkatapos yung kumain, nauuhaw kayo, meron dyan, no? Fruit salad. Dragon fruit. <laughs> Ah, nauhaw, ah.
Maano ulam.
Ah, Neneng.
Nining Ayan. Yan yun.
Oh, eto na ba yun?
Yan yung sa Santa Cruz.
Ha, talaga?
Ayan. Yan mga boss.
Hmm.
Si Idol.
Hmm. Yan, oh, si Idol Neneng B.
Obo.
Mga idol, masarap ba? Ah, viewers natin, dito pala nilipat guys yung mga ano sa may Hidalgo. Wala na dun sa may Carriedo.
Wala na sa Carriedo.
Yan. Hi, shout out. Mga taga saan kayo mga idol?
Sa mga taga Bicol.
Oh, shout out sa mga taga Bicol. Oh, shout out yan sa mga taga Bicol mga idol.
Nagde-deliver ng tinapay.
Mukhang hinanap nyo pa si Neneng B ah, mga idol. Yan. Shout out.
Page mo.
Eto po. Picture mo na lang. Oo, sige, ano mo ko. Lan Khobuntin sa Facebook ko. Tapos Khobuntin Vlog sa YouTube channel ko. Salamat ha sa support. Pares kayo mga taga Bicol.
Yes po.
Ano ang pangalan mo, ma'am?
Jessa Moral po.
Oh, hi. Ano pangalan?
Jessa Moral po.
Jessa Moral. Kayo, ma'am?
Maricar po.
Maricar. Si Ma'am Maricar. Kayo, ma'am?
Christine po.
Christine. Puro taga Bicol, no?
Yes po.
Oh, shout out sa inyo, ha.
Shout out.
Yan, shout out sa mga taga Bicol. No? Nandito, guys, oh.
Ito po ba?
Yan yung Facebook page ko. Tapos sa ano ko, Facebook mismo. Ano yan, Facebook page ko yan ah. Yan, dito sila kay Neneng B. No? Oh, hinanap nyo pa talaga to?
Yes po.
Oh, ngayon alam nyo na kung saan kayo pupunta.
Yeah, abangan ko yung post mo, kuya.
<laughs> Oh, yun oh. <laughs> Dito lang sila lumipat guys, no?
Meron po, doon po sa ano, Intra.
Pasig Esplanade.
Opo, doon po.
Meron pa rin
Oh, yan.
Kaya lang, alas 3 hanggang alas 12 lang ng gabi sila.
po doon.
Ayan gabi. Yung sa ano po, sa Avenida.
Wala na nga po, hindi ko pinayagan dito sa Carriedo.
Ah, ito yon. Oh, ito na yon.
Opo, dito na sa Hidalgo.
Ito na nga yun. Right. Nalipat sila sa Hidalgo. Ito na yun. Tapos, may dalawa, may branch pa sa may Pasig Esplanade.
Sa, ano, Binondo Bridge.
Binondo Bridge, meron din po kayo.
Ayun, sa may Binondo Bridge.
Mga what time po doon, ma'am?
Okay.
3 to 12.
3 to 12.
Kuya, ano page mo?
Oh, page mo daw.
City Bike TV po. YouTube po ako.
Bicol!
<laughs> Oh, dumayo, no?
Dumayo pa po. Kaya lang wala si
Umayaw kami dito kay Neneng B.
Yun.
Idol.
Wala si...
Wala si Neneng B. Dapat nagpa-picture na rin kayo kung nandito yon.
Wala eh.
Wala eh. <laughs> Oh, nagkataon lang na wala.
Nataon lang.
Pero matitiyempuhan nyo pa rin yan. Di ba?
Usually kasi sa gabi.
Neneng B, idol, oh.
Maybe.
The Hungarian, no? Overload, 50 pesos. Oh, shout out sa inyo, ha. Bye-bye. Bye. Hello, ingat kayo, ha.
Asa? Kung maglalakad po kayo galing ng ano, galing ng Carriedo or galing kayo ng simbahan doon.
Carriedo. Pasok kayo dito, no? Anong street kaya ito, no?
Galing kayo ng simbahan, didiretsuhin nyo lang po.
Hi, ma'am.
Along Hidalgo, makikita nyo po Photolab.
So, Hidalgo to, Hidalgo.
Nasa tapat siya ng Photolab.
Hi. Ano pangalan niyan, te?
Magkano po?
Ha? Espasol. So, magkano po dyan?
Pasol. 20, nasa harap siya ng ano ha.
50, isang, ano?
Ito pisto niya.
Dito lang, sa may tapat ng Carriedo Plaza, no?
Carriedo Plaza. Pasol. Kaya ate oh.
Oh, sa mga gusto niya, no?
Ayan ha. Sa mga mahihilig sa isang subo lang.
Espasol. Shout out po, ma'am.
Okay na.
Hello. Ayan, shout out sa inyo.
Rin.
Espasol, mga idol.
Paano na nga?
Ano, 50 ba? 50. Gano'ng karami yun, ma'am?
12 pieces.
12 pieces po yung ano na yun.
50 pesos per pieces.
So, oh, 12 pieces yan, mga idol.
Okay, malinaw.
Malinaw.
Kung maliligaw ko kayo rito, punta kayo rito sa
Oh, si ma'am ang nagtitinda. Shout out kay ma'am. Thank you po, thank you po. Salamat. Bye-bye. Burger ni Kagawad.
ito ay ano, iba rin.
Nasaan? Ayun, nandun pala si Burger ni Kagawad.
Okay, may pilahan din.
Oh, tara tingnan natin. Burger ni Kagawad.
Yon.
Mainit ah.
Oh, mainit ah. Mainit na masarap. Burger ni Kagawad. Oh, idol oh. Look. Yan dito guys, sa kahabaan to ng Carriedo, no. Carriedo Street, Quiapo, Manila. Ito rin pala yung iba guys, no. Katulad nito ng ano, burger ni Kagawad.
Mga boss, idol.
Nandito sila. So, meron dito yung regular nila na burger patty guys.
Kagawad, oh. Oh, ayan, nasa Isetann.
65. Yung single burger patty with sliced cheese, no?
Carriedo.
80. So guys, sarap nito mga idol, oh.
Ayan.
Oh, yan oh.
Sulit din, no?
Ay. Ah, dito pala yung pila. May pila pala dyan.
Ito yung pila.
Oh, dyan ang pila. Yan mga idol, dito rin pala to si ano, Burger ni Kagawad. Itong kabila, tingnan nga natin. Leonor Sisig.
Sisig. Oo, ayan ha.
Oh, ayan oh.
Famous din, no?
Shout out po sa inyo.
Hello po. Ay.
Sama ko rin vlogger.
Hello po.
City Bike. Ayan.
Hello, City Bike.
Pila po kayo.
Opo.
Wow, masarap po ba?
Sarap po.
Sisig lang po, may kasama na rin pong rice. Magkano po?
80 pesos.
80 pesos po ang isang order. So, pang ilan nyo na pong balik dito?
Pamasa. Marami na po.
Ayun. <laughs> Talagang binabalikan po talaga, no?
Oo, kasi nagsisimba po muna pa kami. Tapos dito na kami kakain sa labas.
Okay, pangmasang presyo.
Opo.
Masarap pa.
Masarap po.
Yun, <laughs> kaya dinadayo siya.
Yes po.
Oh, shoutout kay ma'am. Ano name niyo, ma'am?
Maggie po, Noriesta.
Si Ma'am Maggie, no? Taga rito rin po kayo.
Noriesta. Opo.
Yun. Salamat po sa inyo, mama.
Balik-balik.
Balik ng balik ko dahil masarap daw, mga idol. Oh, yan. City Bike. <laughs> Thank you po, ma'am. Thank you po sa inyo.
Ito, katabi mga boss, oh.
Oh, dito magkakatabi. Idol, shoutout yan.
Grabe, oh.
<laughs> Dito ka lang pala, ha.
Kita nyo naman.
<laughs> Oh, guys.
Grabe, oh. Ayan, oh.
Oh, yung mga sticker natin, nasan?
Manila daw dito.
Ayun, oh. <laughs> Andiyan dyan.
Oo nga, oh.
Oh, ba? Mga idol, mga sticker natin, nandiyan dyan, oh.
Ayan. Katabi sila, almost kanto siya ng ano, Isetann.
Kanto to ng Isetann. Sa Isetann mismo, no?
Isetann lang, kanto.
Ng ano na to.
Kanto lang.
Kanton to, no?
Sabi na, Isetann Carriedo.
Shoutout kay idol. Magkano kayo isang order? Magkano ba isang order nito?
Drink. Ito yung drinks niya.
Oo. Pagkatapos kumain, no? At now, wow, may drinks pa. May dragon fruit, oh.
Dragon fruit.
Dragon fruit, chocolate, avocado.
Flavor. Mr. Chow po. Ayan sila.
Oh, idol.
Kita nyo naman.
Yummy yummy yan ah. <laughs> Ha?
Yummy, yummy.
Oh, yummy.
Yeah. Isetann, nakapunta na kayo dito sa gilid ng Isetann.
Oo. Yun, sa gilid ng Isetann mga idol, oh.
Makikita nyo kami dito, Greenwich.
Oo, yan oh. Okay, eto guys yung ano niya oh. Oh, okay, nandun yung ano ah.
Sarap yan, di ka talo sa lasa. Pwede ibalik yung pera pag di masarap.
Yes, tama yun. Yun. <laughs> Ay, ma'am.
Guarantee.
Ay, ma'am. Masarap po ba? Oh, shout out kay ma'am.
Ma'am, sabihin nyo totoo kasi hindi.
<laughs> Thanks sa inyo ah.
Idol, salamat.
Salamat sa inyo dyan. Avocado shake 55 saka 75 yung big. Ay, shout out. Tanungin natin si ma'am. Ma'am, ano pangalan niyo po?
Angeline po.
Si Ma'am Angeline. Shout out kay Ma'am Angeline, no?
Hello po.
Guys, ito yung mga ano niya, no? Mga fruit shake. Tulad ng avocado, mangga.
Green mango po, oh. Meron din pong green mango.
Ah, meron green mango.
Banana rin po.
Ito.
Saka banana.
Oo, ito.
O mga viewers natin, no? 'Di ba?
Ito na rin yung price niya.
Yan, City Bike. Mga viewers natin, dito natin papuntahin. Anong street nga uli ito, ma'am?
Estero Cegado po.
Ha?
Estero Cegado po.
Ah, Estero Cegado.
Ah, Estero
Itong kabila po.
Si Palanca po.
Cegado.
Ah, pala si Palanca, Estero Cegado.
Ah, Estero Cegado, mga idol. Itong street na to is Estero Cegado.
Mga boss, madam, Estero Cegado. Madaling tandaan, makikita, manok siyo.
Oo, yung <laughs> mamanok.
Yan, nasa tapat sila. At ito na Isetann, ayan.
Oh. Kantong-kanto sa may Isetann, mga idol, oh. Isetann.
Dalawin niyo po.
Yun, oh. Shout out kay mama. Oh, yan. Idol, magkano dyan sa mga pusit mo? Hi, ma'am. Shout out po sa inyo. Yun, oh. Mga taga saan po kayo, ma'am, saka sir?
Quezon.
Quezon. Wow, taga Quezon, mga idol, oh.
Sumimba sa
Quiapo Church. Oh, nagsimba mga idol, then eto namasyal.
nagtikim po ng ano.
Yun. Pag nagugutom kayo, no? Yan, dito kayo pumunta guys sa ano na to. Shout out. Yan, thank you po sa inyo, ma'am, ha. Sir.
Tikim na po.
Puro halal po tayo dito, sir, ha? Halal, halal.
Oh. Masarap kumbaga, no?
Wala pa tayong pork, sir. Puro halal lang po ito.
100% halal po.
Yun. <laughs> Oh, avocado guys yung bibili namin.
Super yummy, yummy, sarap.
Oh.
Halal po.
Tikman natin guys yung mga ano nila rito, mga shake, no?
Punta kayo sa Carriedo, kay Boss A lang ito, kay Boss A.
Oh.
Pahinga ko, sir. Sir, pakuha lang ako ng straw, sir, ha?
Saan ba?
Ayan po, nakasaksak po.
Oh, pat.
Ayan, kita nyo naman, oh.
Yun, oh.
Punong-puno, oh.
Oh, punong-puno, oh, mga idol, oh. Magkano, magkano, magkano?
Kay Boss A po yan, Boss A.
Idol, magkano to?
50 lang po yan, sir.
Oh, 50 lang, oh.
Sa
50, 50
Ako na.
50 kung avocado kanina kanina.
pesos.
Idol. Inom tayo. <laughs> 50 dito.
Isang footlong.
Dito.
35 po.
35.
35.
Oh, 35 daw mga idol, oh.
Ayan, 35 dito ha. Overload na rin, oh.
Oo, overload talaga to.
Dito.
Mukhang dadaigin pa si Neneng B nito, ah.
Ayan.
<laughs> Oh, boss. Oh, ayan, oh. Halal food. Ayan.
Ayan.
Sarap, no? Hmm? Wala na doon?